Kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol na babae. Para sa maraming tao, ang panaginip ng isang sanggol na babae ay isang senyales na sila ay umiibig. Ang mga batang babae ay madalas na nakikita bilang ang hinaharap at ang mga panaginip tungkol sa kanila ay madalas na nagpapakita ng pag-asa na ito. Maraming tao ang naniniwala na ang isang sanggol na babae ay proteksyon mula sa masasamang espiritu na maaaring makipinsala sa mga tao sa araw. Ang mga panaginip tungkol sa isang sanggol na babae ay nagpapakita rin ng iyong damdamin para sa kanya. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na babae? Ang isang sanggol na babae sa isang panaginip ay isang simbolo ng proteksyon. Madalas siyang nakikita bilang isang taong tutulong na protektahan ka mula sa mga masasamang bagay na maaaring mangyari sa iyong buhay. Baka nag-aalala ka na, baka atakihin ka ng masasamang espiritu o may masamang mangyari sa iyong pamilya. Ang panaginip tungkol sa isang sanggol na babae ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay umiibig sa kanya at nais mong protektahan siya mula sa pinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng isang sanggol na babae. Kapag napanaginipan mong magkaroon ng isang sanggol na babae, maaari itong kumatawan sa maraming iba't ibang mga bagay. Sa isang banda, ang panaginip na magkaroon ng isang babae sa iyong buhay ay maaaring mangahulugan na mayroon kang isang kasaganahan ng pambabae na enerhiya at kailangan mong balansehin ang mga kaliskis sa pamamagitan ng pagdaragdag ng isang masculine na presensya. Sa kabilang banda, ang mga panaginip na magkaroon ng anak na babae ay maaaring kumatawan sa pagnanais para sa kadalisayan, kabutihan at walang kasalanan na makalusot sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng sanggol na babae habang ikaw ay buntis. Kapag nanaginip kang magkaroon ng sanggol na babae habang ikaw ay buntis, maaari itong mangahulugan na hindi ka handang magkaroon ng anak. Kung nasasabik ka tungkol sa idea ng pagkakaroon ng isang lalaki, ngunit nanaginip na magkaroon ng isang babae, maaaring nangangahulugan ito na hindi ka pa handang magpalaki ng isang bata. Mahalagang isipin ang iyong nararamdaman at kung paano sila magbabago kapag dumating na ang sanggol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong panganak na sanggol na babae. Kapag kayo'y nanaginip ng bagong panganak na sanggol na babae, Ito ay nagpapahiwatig ng kapanganakan ng isang masayang kaganapan sa iyong malapit na hinaharap. Kung nanaginip ka na ang sanggol ay kakaibang nabuo o kahit papano ay lumilitaw na iba kaysa sa inaasahan, ang mensahe ay maaaring magmungkahi na mayroon kang ilang mga pagdududa o alalahanin na may kinalaman sa kahihinatnan ng isang mahalagang paparating ng pakikipagsapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghawak sa isang sanggol na babae. Sa isang panaginip, ang paghawak sa isang sanggol na babae ay maaaring kumakatawan sa pag-aalaga sa isang tao o isang bagay. Maaari ring itong sumagisag sa damdamin ng lambing at pagmamalasakit sa iyong sarili o sa iba. Ang kalagayan ng sanggol sa iyong panaginip ay maaaring makatulong sa iyo na higit na bigyang kahulugan ang kahulugan. Kung ang sanggol ay may sakit o nasugatan, maaaring ito ay isang mensahe para pangalagaan ang iyong kalusugan. Kung ang sanggol ay alerto at malusog, maaaring ito ay kumakatawan sa kagalakan at kasiyahan sa paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak ng isang sanggol na babae. Kapag kayo ay nanaginip na manganak ng isang sanggol na babae, tinutukoy mo ang isang paparating na kaganapan sa iyong buhay na magdadala ng malaking kagalakan at kasiyahan sa iyong mundo. Meron kang kakayahan tamasahin ang sandaling iyon, hawakan ito at pahalagahan ang oras na ginugugol mo sa iyong mga mahal sa buhay. Yakapin ang pakiramdam na ito at tandaan ang kahalagahan ng mga tao sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng isang sanggol na babae ngunit hindi ka buntis. Kapag napanaginipan mong magkaroon ng isang sanggol na babae ngunit hindi ka buntis, pagkatapos ay isaalang-alang ito bilang isang senyales na kailangan mong gumawa ng ilang mga pagbabago sa iyong buhay. Maaaring namumuhay ka sa isang hindi malusog na pamumuhay o maaari kang nagtatago ng ilang sakit sa likod ng isang ngiti. Panahon na upang ihinto ang pagtanggi sa iyong sarili ng anuman at humingi ng tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hawakan ng isang sanggol na babae sa iyong mga bisig. Kapag napanaginipan mong hawakan ng isang sanggol na babae sa iyong mga bisig, maaari itong mangahulugan na nakakaramdam ka ng pagnanasa na manganak ng bago. Marahil ay gumagawa ka ng isang malikhaing proyekto at nagnanais ng inspirasyon. Kung ang panaginip ay nagsasangkot ng paghawak ng isang aktwal na sanggol na babae, kung gayon, ito ay nagpapahiwatig ng simula ng isang bagong panahon sa iyong buhay, pati na rin ang ilang uri ng kawalang tatag at pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong manganganak ng isang sanggol na babae. Kapag nanaginip ka ng isang taong manganganak ng isang sanggol na babae, ang iyong walang malay ay maaaring sinusubukang sabihin sa iyo na magdahan-dahan at magsaya sa iyong buhay. Ang manganak sa panaginip ay maaaring ikaw, kaya ang anumang katangian na mayroon ng ina ay ililipat sa bata. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na kailangan mong bigyan ng higit na pansin ang iyong feminine side, tulad, tulad ng pagsusuot ng mas maraming damit o paglabas sa isang petsa kasama ang iyong kapareha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aalaga ng isang sanggol na babae. Kung nanaginip ka tungkol sa pag-aalaga ng isang sanggol na babae, nangangahulugan ito na ang iyong maternal instinct ay malakas at dapat kang makahanap ng isang labasan para dito. Maaaring gusto mong isaalang-alang ang isang paglalakbay kasama ang iyong kapareha upang makita ang mga lokal na pasyalan. Maraming matututunan mula sa ibang mga kultura. Ang panaginip ng pag-aalaga ng isang sanggol na babae ay konektado sa parehong pakiramdam ng hilaw at likas na pagiging ina at ang iyong koneksyon dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kargahan ka ang isang sanggol ng babae sa iyong mga bisig. Panaginip na magdala ng sanggol na lalaki o babae ay tinuturing na isang magandang umaasa na tanda. Nangangahulugan ito na ang lahat ng iyong pagpaplano para sa kinabukasan ay maisasakatuparan at ikaw ay magiging lahat ng iyong inaasahan. Magiging bahagi ka rin ng isang bagay na napakahalaga at espesyal para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng sanggol na babae ang iyong kaibigan. Kapag ang isang babae ay nanaginip ng kanyang kaibigan na magkaroon ng isang sanggol na babae, ito ay sumasalamin sa damdamin ng nananaginip tungkol sa kanyang sariling lipunan. Ang isang bagong sanggol na babae ay nangangahulugan na magkakaroon ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong social group dahil ang mga kaibigan ay maaaring magsimulang bumuo ng mga bagong relasyon, maging handa sa mga pagbabago sa iyong buhay panlipunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may sanggol na babae. Kung nanaginip ka ng pagkakaroon ng isang sanggol na babae, nangangahulugan ito na magkakaroon ng pagtaas sa ilan sa mga pinakamalakas na pambabae na enerhiya sa iyo. Ang enerhiya ng pambabae ay gumaganap bilang isang daluyan o ahente na makatutulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong mga emosyon. Ito ay isang aspeto ng iyong pagkatao na kailangan mong alagaan at alagaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang aking ina ay nagkaroon ng isang sanggol na babae. Ang panaginip na ang iyong ina na manganak ng isang sanggol na babae ay isang magandang tanda na nagmumungkahi na dapat kang maging responsable para sa kaligtasan at proteksyon ng isang batang babae. Ito ay maaaring dumating bilang isang bit ng isang shock dahil hindi mo pa namumuno sa sinuman bago, ngunit ito ay isang tanda ng malaking kapalaran. Ang katotohanan na siya ay anak ng iyong ina ay nangangahulugan na siya ay magkakamag-anak sa iyo sa pamamagitan ng dugo o kasal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ampon ng isang sanggol na babae. Ang panaginip na mag-ampon ng isang sanggol na babae ay nangangahulugan na kailangan mong simulan ng pagtingin sa mga problema mula sa pananaw ng ibang tao. Ang pag-ampon ng isang tao ay pag-aalaga sa kanila, pagsuporta sa kanila at pagprotekta sa kanila. Madalas managinip ang mga tao na kumuha ng isang bata na nakilala lang nila sa kanilang panaginip at ampunin sila para maging bahagi sila ng kanilang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa aking anak na babae na magkaroon ng isang sanggol na babae. Kapag napanaginipan mo ang iyong anak na may anak na sanggol na babae, ito ay nangangahulugan na gusto mo ng mga apo at gusto mong makita siyang tumira at magsimula ng isang pamilya. Maaari rin itong mangahulugan na nag-aalala ka tungkol sa kanyang mga pagpipilian sa buhay at gusto mong makahanap siya ng isang taong mas matatag at maaasahan. Maaaring iniisip mo rin kung gaano mo kamahal ang pagiging ina sa iyong anak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-alaga ng isang sanggol na babae. Kung nanaginip kang mag-alaga ng isang sanggol na babae, pakiramdam mo ay magagawa mo ang anumang bagay at walang imposible. Positibong sorpresahin mo ang lahat sa paligid mo sa iyong kasipagan, katapangan at pagiging hindi makasarili. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong maging higit na pag-aalaga sa ilang aspeto ng iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng sanggol na babae. Ang panaginip tungkol sa paghahanap ng isang sanggol na babae ay maaaring magmungkahi na ikaw ay masaya at nasasabik tungkol sa isang bagong bagay sa iyong buhay. O kung meron ka ng isang babae, ito ay maaaring magpahiwatig na siya ay lumalaki at nagiging mas malaya. Ang paghahanap ng isang sanggol na babae sa iyong mga panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagiging mas tiwala at secure sa iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng isang sanggol na babae sa iyong kasintahan. Kapag nagkaroon ka ng isang sanggol na babae sa iyong kasintahan sa panaginip, kadalasan nangangahulugan ito na ikaw ay pagpapalain ng pagmamahal ng iyong kasintahan. Gayunpaman, may ilan mga posibilidad kung ano talaga ang ibig sabihin nito, depende sa sitwasyon sa panaginip. Maaari ka magkaroon ng isang kaaya-ayang pag-uusap sa iyong kasintahan at napagtanto na naging mas malapit ka bilang isang resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaglaro sa isang sanggol na babae. Ang isang batang babae na naglalaro sa iyong mga panaginip ay sumisimbolo ng mga bagong simula. Ang mga panaginip ay karaniwan nangyayari pagkatapos ng isang mahalagang kaganapan sa buhay tulad ng kasal, pagbubuntis, panganganak o pag-aampon. Ang mga panaginip ay maaari din maging makabuluhan kung ang mga ito ay may kinalaman sa kawalang ingat ng isang babae, tulad ng pagbuhos ng tubig o pagkabratines, paghagis ng mga bagay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakad ng sanggol na babae. Ang isang sanggol na babae na naglalakad sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan na oras na para sa iyo na talunin ang iyong mga takot at makahanap ng bagong lakas o maging ang kakayahang magmahal ng bago. Maglaan ng ilang oras upang isipin kung anong, kung anong mga pagpapahalaga ang naitanim mo sa iyong anak at subukang bigyan diin ang mga ito ng mas madalas, lalo na kapag nananaginip ka tungkol sa isang sanggol na babaeng naglalakad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na sanggol na babae ng iba. Ang mga tila inosenteng panaginip na may hawak na sanggol ng ibang tao ay maaaring bigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Kapag napanaginipan mong hawakan ang sanggol ng ibang tao, maaaring nangangahulugan ito na nalulungkot ka at gusto mong maranasan ng isang kaibigan o kapareha ang lahat ng kagalakan ng pagpapalaki ng isang bata kasama mo. Maaari rin itong mangahulugan na natatakot kang maging isang magulang dahil hindi mo maisip ang iyong buhay kasama ang mga anak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangalanan ang isang sanggol na babae. Kapag napanaginipan mong pangalanan ang isang sanggol na babae, sinasabi nito sa iyo na medyo nalilito ka tungkol sa isang bagay. Nag-aalala ka dahil hindi mo alam kung aling direksyon ang gagawin o kung anong desisyon ang gagawin. At pakiramdam mo ay tama ang lahat na umiikot sa paligid ng iyong ulo.
Ang panaginip na ito ay maaari rin nagbababala sa iyo na mag-ingat sa sinumang katrabaho mo dahil maaaring hindi nila iniisip ang iyong kapakanan at sa huli ay maaaring humantong sa iyo sa maling landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-alaga ng sanggol na babae. Kapag nanaginip kang mag-alaga ng isang sanggol na babae, kadalasan nangangahulugan ito na nakakaranas ka ng kaso ng halimaw na may berdeng mata. Ang mga maliliit na babae ay madalas na kumakatawan sa ibang mga babae at kapag nakakita ka ng isang maliit na babae sa iyong mga panaginip, maaaring sinasabi nito sa iyo na mag-ingat sa ibang mga babae dahil ang selos ay maaaring makapinsala sa mga pagkakaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magandang sanggol na babae. Ang panaginip ng isang magandang sanggol na babae ay itinuturing na isang positibong panaginip dahil ito ay kumakatawan sa kawalang kasalanan at kadalisayan. Sa ilang kultura, may paniniwala na ang kakayahan ng isang tao na magkaanak ay nauugnay sa kanilang kakayahang magbuntis sa mundo ng panaginip. Kaya kung ikaw ay nanaginip na magkaroon ng anak, maaaring ito ay isang indikasyon na ikaw ay buntis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa boyfriend mo na may hawak na sanggol na babae. Kapag napanaginipan mo ang iyong kasintahan na may hawak na isang sanggol na babae, ang interpretasyon ay depende sa kung ang sanggol na babae ay sa iyo o sa iba. Baka may takot ka niyan, ang iyong kasintahan ay nagpapatuloy sa kanyang buhay nang wala ka at marahil ay nag-iingat na mapalitan. Ito ay maaaring isang subconscious ng paraan upang ihanda ang iyong sarili sa pag-iwan niya sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maihatid ang isang sanggol na babae. Kapag napanaginipan mong maihatid ang isang sanggol na babae, ibig sabihin ay pinaghihiwalay mo ang iyong tunay na katauhan sa kung sino ka. Nagsisimula kang mapagtanto na may higit pa sa iyong pagkatao kaysa sa kung paano ka nakikita ng ibang tao. Dapat mong matutunan tanggapin na hindi ka makikita ng mga tao sa isang paraan na gusto mong makita at dapat mong yakapin ito. Lalo na mahalaga na simulan ang prosesong ito kung hindi ka tunay na masaya sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na mata ng sanggol na babae. Kapag nanaginip ka ng isang batang babae na may asul na mata, maaaring ito ay senyales na sinasabi sa iyo ng universo na maayos ang takbo ng iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring nangangahulugan din na meron kang malakas na pakiramdam na ito na ang iyong huling anak.
Maaaring sinusubukan ng iyong subconscious na ipaalam sa iyo ang isang bagay sa pamamagitan lamang ng iyong paningin ng pagkakaroon ng huling sanggol. Panaginip ng isang sanggol na may asul na mata, kadalasan ay nangangahulugan na ikaw ay umaasa sa magagandang panahon sa hinaharap. Konklusyon, ang mga panaginip tungkol sa isang sanggol na babae ay maaaring maging mapagkukunan ng kaaliwan, gabay at pag-asa. Maaari rin sila maging isang paalala ng kagandahan at kawalang kasalanan ng buhay. Kung ikaw ay nananaginip na maging isang ina o nangangarap lamang na maging isang mas kumpiyansa at malaya, ang mga panaginip na ito ay maaaring maging isang positibong puwersa sa iyong buhay.